Magandang umaga mga kadagat. Shout out sa inyong mga la mga viewers natin dyan. Silent viewers, shout out. Ah, bulwas na tayo. Inumaga tayo pag-area. Dawi na ito, dawi na, patapat. Shout out sa lahat ng O F W. Sana lagi kayong nasa mabuting kalagayan at ligtas. Ah, dawi na, dawi na ito. Tayo magabatak na. Tayo nagabatak na, tanghali na. Medyo kulimlim lang, gawa ng liste. Eh, kurot. Grabe sa patapat. Oh, laki. Oh, lalaki. Dawi na rin yung ating dalawang kuya, magkasunod. Sana hindi hapasin. Thank you, thank you. Piraso. Ah. Ayos, tatlong buo ang laman ng ating patapat. Ah, kukunin ko yung isang patapat pa natin sa huli dahil kumalas sa tali.
Yan mga kadagat. Tapos na tayo magbatak. Apat na piraso ang huli. Pulunin ko muna itong taang ko pang malasugi.